Pinagalitan niya ang sarili. Bakit ba parang gusto mong isipin na tunay ang pag-ibig ni Albert sa'yo? Katangahan na naman yan. Dahil si Albert kung tunay na may pagmamahal sa'yo ay hindi na magkaka-interest sa namana mong negosyo. Sabi niya sa sarili. Bea, kanina lang nangyari na kusa kang kumapit sa braso ko. That was nang makita mo si Albert. Pang-uusig pa rin ni Manny. Bumuntong hininga si Bea. I'm sorry, wala akong intensyon na saktan ka o gamitin ka, Manny. Bakit nga ba ganito ako? Gusto na akong tarantaduhin ng taong yun ay buhay pa rin itong hibang kong feeling sa kanya. Nakakahiya ako, di ba? Hindi mo kayang mag-isang labanan yung damdamin mo, Bea. Kailangan mo ng katulong. At ako yun. Sagutin mo na ako kahit hindi mo pa ako mahal. Kung totoong magnobyo na tayo, mas madali kitang maturuan kung paano ko mahalin. May commitment na kasi. Isa pa kung may boyfriend ka na, hindi ka na mukhang kawawa at katawa-tawa. I'm sorry to say this, Bea. Mukha kang kawawa at katawa-tawa dahil parang umaasa ka pa na may chance pa kayong magkatuluyan ng lalaking gustong manloko sa'yo. Umasim ang mukha ni Bea. Tumaas ang boses. Hindi ako umaasa na kami ni Albert ay magkakatuluyan. It's the last thing on earth na gusto kong mangyari. Then prove it. Prove it by committing yourself to me. Huwag mo namang abalahin ang sarili mo, Bea. Heto ako na mahal na mahal ka. Kanina ay kitang-kita ni Albert nang umabrisyete ka sa akin. You wanted him to believe na nobyo mo ko and maybe naniwala na nga siya na magnobyo tayo. Pero ako mo hindi totoo, in the future malalaman din niya na pineke mo lang pala yung kanina at tiyak na pagtatawanan ka niya, Bea. Ginamitan na ni Manny ng psychology ang tinatarget na heredera. Natigilan si Bea. Ang cheap nga namang gimmick niya kapag natuklasan ni Albert. Pa-pretend na may nobyo, wala naman pala. Hahamakin siyang lalo ni Albert kapag nabukong hindi niya totoong nobyo si Manny. At hindi yata niya mapapayagang kukutsain na naman siya ni Albert. Humugot siya ng malalim na hininga at lakas loob ng nagdesisyon. Alright, Manny. Kailangan ko na nga ng yobo at ikaw ang napili ko. I do accept your love at this very moment, Manny. Opisyal na nobyo na kita mula ngayon, okay. Akala mo'y nanalo sa sweepstakes si Manny. Nag-take advantage agad. Let's seal it with a kiss, Bea. Hayaan mong halikan ka ng bago mong nobyo. Kahit pa makita ni Albert. Wala ka nang dapat ipag-alala dahil talagang magkasintahan na tayo. Saglit na nalito si Bea. Napatingin pa siya kay Albert na nakatingin pa rin pala sa kanya. Hindi niya maintindihan kung bakit nagawa niyang titigan ng malungkot si Albert. Pakiramdam niya ay nagpapaalam na siya sa hibang na pag-ibig niya sa tunay na anak ng kanyang papa. Pagkatapos ng maraming saglit na napagtitig ay malungkot kay Albert, ay pumikit si Mars at inihanda ang mga labi sa formal na halik ng kanyang opisyal na nobyo. Nang dumantay ang mga labi ni Bea ang tila gahamang labi ni Manny, ay ginapangan siya ng negatibong damdamin na hahalos masabi niyang pandidiri. Kung hindi lamang desidido na talaga siyang panindigan ang pagsagot kay Manny, ay baka naitulak niya kaagad ang lalaki.
Nagawa naman niyang tiisin ang nakaka-turn off na halik ng bagong nobyo. Nang bitiwan ni Manny ang mga lips niya ay napatingin naman si Bea sa direksyon ng mesa nina Albert. Nagulat pa siya dahil nakatayo na si Albert pati na ang kasama nitong babae. Parang nagmadali si Albert sa pag-iwan sa bayad ng waiter. Parang inapura rin nito ang kasama na lumabas na sila sa restaurant. Nasagwan siguro sa lahalikan namin ni Manny, naisip ni Bea. Pero bakit naman siya masasagwan? Malamlam naman ang ilaw sa restaurant. Puro mga adults pa ang naririto. At saka kung tutuusin ay mas wild pa nga noon si Albert sa paghalik nito sa kanya ng dalawang beses. Mas wild ang halikan nila noon ni Albert pero ewan kung bakit hindi siya na-turn off. At sa halip ay nakapag-respond pa nga siya ng halos ganun din kainit at katindi. Nakangisi naman si Manny. O biglang alis ang loko. Panalo ka, Bea. Bakit mo naman nasabing panalo na ako? Nasaktan mo siya eh. Nasaktan ko si Albert. Masasaktan lang siya kung mahal niya ako. We both know na hindi ako mahal ng lalaking yun. Nasaktan siya hindi dahil mahal ka niya. Nasaktan siya sa katotohanan wala na siyang pag-asa sa babaeng gusto niyang lokohin sa pera. Napapailing si Bea. Hindi ko akalain na dahil sa kanya ay bigla akong magkakanobyo. Kinabahan si Manny. Hey, wala nang bawian ha. Hindi ako papayag na bebreakin mo kagad ako. No, pipilitin ko na lang na mapamahal ka sa akin, Manny. Pangako niya sa lalaki. Habang nagmamaneho si Albert ay nasa tabi niya ang ka-dinner date na si Shirley at magalang pa rin siyang nagmimaintain ng kaswal na kwentuhan sa dalaga. Talagang matraffic pa rin sa street na to kahit past 9 na ano. Ani Albert na nakatutok ang mga mata sa mga nakahilerang sasakyan sa kanilang harapan. Kahit gabi kasi naghuhukay ang PLDT dahil nga sa Zero Backlog Project nila. Sagot naman ni Shirley na nakatingin sa mukha ni Albert. Alam niyang upset si Albert. Ayaw lang sana nitong ipahalata sa kanya. Pero very transparent naman si Albert. Nakita ni Shirley kung ano ang nasa kalooban nito. Mukhang kilala mo yung babaeng maganda na nasa third table from us. Mukhang kilala ka rin niya. Panay ang tingin ninyo pero hindi naman kayo nagbabatian. Pakaswal na sinabi ni Shirley pero ang totoo ay pinakikiramdaman niya ang reaksyon ng binata. Apologetic na tumingin si Albert sa kadate. I guess naging unfair ako sa iyo ngayon, Shirley. Niyaya kita ng dinner pero hindi naging 100% ang pag-i-enjoy natin dahil para na rin sinira ko ang gabi natin. I'm quite sure it's beyond your control, Albert. Kung tumamlay man ang date natin, hindi mo ginusto. Sino ba talaga ang babaeng yun? Siguro naman ay entitled akong malaman man lang ang pangalan naging dahilan ng tila pagkasira ng ating gabi. Nakatawa si Shirley kahit halatang nagtampo. Malaki ang gusto niya kay Albert kaya nga nang makilala niya ito sa isang business function ay siya na rin ang nagpakita ng motibo. Hinihintay niya talaga na ligawan na siya ni Albert. Akala niya it's just a matter of time na liligaw na nga si Albert. Pero ngayon lang niya natuklasan na may isang babae pala na tila may malaking papel sa buhay ni Albert. Ang magandang babaeng yun nga sa restaurant ng pinanggalingan nila. Bilang babae rin, nasense niya agad na iba ang epekto at dating ng babaeng yun kay Albert. Her name is Bea. Nagtapat naman si Albert.
An ex-girlfriend na mahal mo pa hanggang ngayon, nanghula si Shirley, makapakla na ang ngiti. Umiling naman si Albert. Ang babaeng gusto mong ligawan pero hindi mo maligaw-ligawan dahil well, for whatever reason, isa pang hula ni Shirley. Bea is the adopted daughter of my father. Lumaki siya na ang nakagisnan at minahal na ama ay ang aking tunay na ama. Naintriga kaagad si Shirley. Para palang magkapatid na kayo. Paano ko naman siya ituturing na kapatid? Nakita ko lang siya ng personal nung malalaki na kami. Nagkasama kayo sa isang bubong. Yes, pero sandaling-sandali lang, Shirley. Umalis kami sa mansyon na namana niya sa first wife ng daddy ko na siya namang nakagisnang ina ni Bea. Family feud, I guess. A serious one, right? Ganun na nga. I can take her accusation na pinagkakainteresa namin ang mga mana niya. Siya naman itong may gustong lumipat kami doon ng mansyon niya. Because of my father na ang gusto niya ay kanyang makasama. Pati mami ko ay sinali niya sa gulo namin. I hate that woman. Gigil ni Albert. Kay Bea ka pala galit pero bakit pati dun sa kasama niyang lalaki ay hindi maipinta ang mukha mo? Galit na galit ka ron sa guy, Albert. It seems it. May atraso din ba sa'yo yun? Nagdagis ang mga ngipin ng binata. Alam ko ang binabalak ng unggoy na yun eh. I know him. Siya yung ambisyoso na kawatan na empleyado ni Bea. Empleyado lang ba ni Bea yun? Pero obvious sa kilos nila kanina na may relasyon na sila Albert. Hindi ako balag. Nakita ko. Tiimbagang si Albert. Parang sa sarili lang nagsasalita. Nawala na ng pag-asa si Shirley. Napabuntong hininga na lamang. Hindi man aminin ni Albert. Sigurado na siyang galit na hinahangaan niyang lalaki sa adopted daughter ng ama nito ay may kakambal ding pag-ibig. Pag-ibig na may kakaibang forsa na hindi mapapangasang tapatan. Kaya mabuti pa habang maaga, habang hindi pa masyadong malalim ang pagtingin niya sa lalaking ito. I-give up na niya si Albert at maghanap na lang ng iba na pwede na niyang magustuhan. Nangangalahati na ang bote ng martini sa harap ni Albert. Malamlam ang liwanag sa area lamp ng kanilang sala pero hindi nito kayang ikubli ang pagkaaburido ni Albert. Parang walang pakialam sa mundo na nakasandal siya sa malapad na sopa habang hawak ang basong may laman pang alak. Hindi sanay uminom si Albert. Hanggang social drinking lang siya kapag siya napapadalo paminsan-minsan sa mga importanteng okasyon. Kanina ay dumaan siya sa tindahan ng mga alak at bumili nga ng martini. Meron kasi siyang galit na gustong lunurin. Buong buhay niya hindi pa siya namroblema sa ganito dahil sa isang babae. At sa isang babae pa naman ang ayaw sana niyang aminin na siya nga niyang pinoproblema. Si Bea ang pinoproblema niya at kaya siya nagagalit ay dahil nga hindi siya gustong problemahin si Bea. Siya ba ang nabiktima ng mga kapanghasang ginawa niya noon sa babaeng yun? Anong gayuma meron ang lukalukang yun at nademonyo siya ng ganito?
Noon pa siya naliligalig, noong nakatira pa sila sa mansyon ni Bea. Kahit nang umalis na sila doon, ay ligalig pa rin siya. Ligalig na may kasama pang pangungulila. Ang luka-luka at namimiss pa niya. Ang hirap pa namang mamiss ng taong nagpapakulo ng dugo mo. Minu-minuto ay naiisip niya si Bea. Nai-imagine kapag imahinasyon niya ang umiiral. Yung mga intimate na eksena nila Bea ang nakikita niya sa isip. Ang mainit na halikan, ang mahigpit na yakapan. Talagang natotorture siya. Hirap na hirap na siya ngayong unawain ang kanyang sarili. At nitong nakita nga niya si Bea at Manny, nang masaksihan niya ang paghalik ni Manny kay Bea. Nang titigan siya kanina ni Bea na may kung anong regret sa mga mata, bago ito magpahalik kay Manny sa mga labi, lalo nang parang mababaliw ang kanyang damdamin. Bakit ba napakakomplikado naman niya? Bakit ba hindi siya makapag-concentrate kay Shirley? Si Shirley ay madalas niyang yayain ng date sa pagbabaka sakaling maifo-focus na niya kay Shirley ang ligaw niyang damdamin. Shirley is just perfect for him. Maganda rin naman ito, edukada. At higit sa lahat, wala silang dapat pag-awayan ni Shirley. Walang dapat pag-agawan. Hindi katulad nila ni Bea. Napaka-imposibleng magkasundo sila ni Bea. May bitterness siya kay Bea dahil lumaki ito sa piling ng kanyang ama. May bitterness naman sa kanya si Bea dahil anak siyang tunay ng minamahal nitong nakagisnang ama. At para bang hindi pa sapat ang ganitong dahilan. Nagkaroon pa ng masamang hinala sa kanila si Bea. Lalong nasusuklam sa kanya si Bea dahil sa maling hinala. Lalo naman siyang nagagalit kay Bea dahil pinaghihinalaan sila nito ng mali. Hindi na siguro matatapos ang gulo nila ng babaeng may napakatinding epekto sa kanyang pagkalalaki, sa kanyang pagkatao.